Yan, magandang gabi sa inyo mga lods. So, pamandaw ng pamanti mga lods. Bangus ang nahuli. Yan. Kuha na po ni Idol Daddy D. Ay, isang bangus agad. Bangus no? Yan no. Ayos. So, hanggang dulo to mga lods. Hanggang doon to doon. Sana may huli na. Lumutang na yung iba oh. Parang may ano ba ya?
Ha?
Makulay. Baka ano yun? Red snapper.
Saan ka?
Yun oh.
Oh, may, may snapper nga rito, bay.
Hmm, mga kahuli siya red snapper sana.
Wala tayo yata yung magkasama nun, no?
Hindi. Yan mga lods oh. Lamabot mo. First cuts. Buhay na buhay yung bangus. Ay, sumabit.
Gilid lang.
Pwede mag-live ka mamaya ba?
Ha? Ay, signal, bay.
Pwede. Ay, nasignal sa'yo?
Signal dito.
Ay, yung ano.
Yun, oh, ito.
Ano yan? Bangus ulit? Ah, banak mga lods. Pangalawang, pangalawang huli, banak. Yan oh. Grabe. Sulit. Dalawa na agad. Malayo yata, no? Yan mga lods. So, pangalawang huli. Ah, bangus pala.
Bangus yata yun. Ano ba? Bangus.
Dami ng bangus. Nagsilabasa na.
Bangus yata.
Ay, banak. Mga lods, oh. Banak.
Size.
Sobrang sigla ng banak. Good size. Nakatatlong huli na tayo. Yan. Wala nang alimango, no?
Bakit?
<laughs>
Patay lang ang
Mahaba-haba pa itong mga lods. Ayan, meron ulit, oh. Banak.
wala bangus. Bangus yata.
Banak.
Ito, bangus ba yun? Ito, malapad dito.
Bangos. Yun, oh. Pangdaing. Marami palang bangos ngayon.
Gabi. Bangus mga bangus.
Oo. Karami-rami na tayo. Sa sako ko nilagay. Yun, oh.
Uy!
Buhay na buhay. Uy, nakawala. Ayos lang yan. Mahuli din yun.
Bay.
Yun, oh.
Sayang. Yun, bangus yun.
Banak.
Sayang naman. Tayo sana.
Mm.
Ay, hindi. Pangalawa na lang sa akin ng bangus.
Ayun, sigurado bangos ay banak.
Alay mo, bumalik.
Mm.
Bumalik siya, atin talaga yun.
Grabe yung mga good, good size na banak, no? Yan, oh. Ang ganda.
Yun, para munti.
Ha? <laughs> Yan. Grabe.
Ay, yung banak na yun ba ya? Pero okay.
Marami na to.
Ano ba, yung mga nangitlog na sila ba yun? Wala nang itlog eh. Oh.
Ah, wala na. Ay, oo.
Parang wala na eh. Bali itlog yan eh.
Oh, kita mo yung sa palengke na ano, yung naka-plastic na yung mga kinukuha nung mga nakaraan. Mahal pala yon, no?
Hmm. Ito, bango.
Ayan, sigurado bangus. Ay, basta lang tayo. Hindi natin umupo. Yan, bangus. Bangus.
Ang bango.
Hindi na masiro sa bangus.
Tama na, wala na naman.
Iyon, no? Pang-anim na yata to.
Oh, bangus ba eh?
Good size.
Aga pa pala, kala ko yung mga alas otso, ay alas siyete trenta na kanina.
Yun. Aga pa. Umalis tayo alas mag alas singko yata. Ayan mga lods. Mahaba-haba pa to. Hanggang dulo pa to. Tapos pagbalik namin, magkahuli ulit to.
Ano kaya, nakawala oh.
Maliit. Ala!
Wala.
Butas, no? Banak rin siguro. Baka puma doon talaga siya pumasok sa ano.
Laway-laway na lang natira eh.
Ay, bangus siguro.
Ito ba, ito to?
Maliliit. Yun, no? Bangus. <laughs> Ang ganda mga lods. Oh. Preskong presko yung banak na to. Puting-puti.
Pag nabanak ah.
Puti, no? Grabe ito mga lods. Iyon, no?
Pag ganyan kalalaki kasi, goods talaga yan. Pero pag maliliit, yung asubi sa atin, mahirap linisin.
Oo. Oh, yung tawag, no?
Pero sarap din sa paksiw yun eh.
Oh, lampuhon ba yun? Yun, no? Bangus. Banak. Yan mga lods, banak.
Duwang banak ba yun?
Sobrang sigla eh.
Dua.
Walang, walang kawala. Iyon. Eh, magkadikit.
Oo, ganun. Dua. Dua.
Ayos. Ito. Iyon ba yun, Barumudi?
Yun, baru mo
Jackpot tayo sa Baramudi mga lods.
Dua.
Baramudi at bangus.
Eh.
Banak. Ala.
Awak.
Ay, hindi pala Baramudi.
Ano?
Ibidbid, ibid.
Hindi, yung Bangon.
Ayun ba yun?
Oh, grabe, laki nito bay.
Grabe mga lods, ang laki. Grabe ang laki ng <laughs> Yun ba yung buwan-buwan?
Laki. Iba yung nang, nang habol kanina.
Kalaki ng ano mga lods, akala namin ano,
Barang mo.
baramudi na.
Iyo.
Grabe.
Natin. Ay, bangus yun.
Bangos. <laughs> Pala yung, ayun! Meron na doon mga lods oh. Ah! Grabe kalaki ah!
Dali mo natin?
Eh.
Ha?
Kasi bitawan mo na lang.
Sama?
Bitawan mo.
Ha?
Laki mga lods, bitawan natin oh.
Grabe, laki yun, oh.
Grabe. Sobrang, sobrang laki no.
Video mo?
Binitawan namin kasi sobrang laki na. Ito lang kami sa banak at ano, bangus.
Okay, bangus.
Ayun. Grabe. Ang linaw na dito ba, no?
Ha?
Malinaw na siya pag nahaluan na ng alat, no?
Oo.
Mga pasag-pasag na doon, no?
Ayan na, banak.
Ah, bangus yan. Bangus yan. Yan.
Bangus, bay.
Bangus. Iyon, no?
Bangus ulit.
Bangus ulit. Mahaba buntot eh.
Ayun, ayun.
Karami na tayo mga lods. Yan, oh. Ah. Ganda ng bangus. Ay, bangus ulit yan, oh. Dito banda maraming bangus, ah. Yata dumadaan yung bangus. Ito yung kawal nila.
Bangus, bay, bangus. Ito.
Yun, oh. Wala, dalawa.
Ito na.
Ay, banak.
Banak.
Pares banak mga lods, oh, magkasama. Pare-pareho talaga ang nano, no? Pumasok. Tapos ganyan. Parang baramudi na to ba, ya?
Ha?
Ay, bangus.
Bangus.
Ganito sa Pinas ba, yung banak na yan.
Hindi pa.
Ah, sarap.
Di pa gutom yung ba? Di pa gutom yung...
Karami na tayo mga lods, oh.
Pero ang sarap yung silog pa kanina. Ito.
Oo, sarap. Sarap. Pisko talaga. Malaman kasi. Sa amin to, ah, pag may makahulihan doon sa amin na magbinta, bibilihin agad ng ano, sa bayan. Hmm, bangus. Magkadikit lang sila mga lods. Bangus at saka, ano, tumalon yung isa, oh.
Oh, grabe.
Karami na, no? Yun, oh. So, malapit na tayo sa dulo mga lods. Tapos babalik ulit tayo.
Hmm, tama.
Buti nakalas na yung, oh, kinalas ko pala kanina yung sabit.
Dito, pumuputi dito.
Meron yan dyan.
Zombie. Zombie yata.
Wala pa di.
Zombie ba yun?
Ano yung zombie? Hala!
Zombie.
Ano yun?
Zombie nga.
Ay, patay na. Yan, dami dun, oh. Ah! Dami dun sa dulo mga lods, oh.
Ayun, wala lang. Ay, nakakalusot pala sila pag nagtagal.
Nagpuputian lang. Ha? Na, ayun nga yung nakaano na lang.
Nakakalusot kaya pala yung parang naglalaway-laway.
Naglalaway na.
Hmm. Ito, bangus ba eh?
O kasi hindi naman sila napulupot eh. Yung katawan lang nilang na ano eh.
Bangus.
Dami mga lods, oh. Tatlong piraso, apat.
Bangus.
Yan oh.
Yun oh.
Malakas.
Oh, may ano.
May sumabit na naman. Dami ng bangus ah.
Ano kasi pababa na yung tubig kaya sumusuba na yung bangus.
Maraming pandaw tayo dito ngayon mga lods, sigurado.
Nakaraan ba eh, grabe yung mga itlogan ko.
Oo.
Yung binigay ko sa'yo, di ba?
Oh. May mga itlog yun.
Ayaw ba yun? O binigay ko lang sa'yo, no?
Ay, yung kerod.
Oo.
Oo.
Mga itlogan yung time na yun.
Ngayon nakapag ano na.
Uh, itlog, nakapag-itlog na sila ngayon.
Banak din mga lods. Oh. So dito na tayo sa dulo mga lods. Ang nahuli natin ay mamaya. Kita natin kung ilang kilo yan. Marami-rami na rin yan.
Dami na ah. Pagbalik pa.
Babalik pa.
Oh.
Yan oh. Ito lang ka dali manghuli ng isda dito. Sa masipag ka lang, mayroon ka lang pamande. Sipag at tiyaga lang, hindi ka magugutom dito. Yan oh.
Grabe, napakalaking ano nun, no? Awa.
Hmm. Ma, di, di pa ako nakakain ng ano doon eh. Malilit lang.
Ano yan ba yung pag niluto mo eh, ano yung laman niya?
Matinik. Malinamnam.
Yung tawag ito? Parang pitpit din yun.
Oo.
O fishball.
Wala na. Balik na tayo mga lods.
Ah, kaya pala hindi makahuli.
Yan mga lods, ang sako. Angat lugar. Ilang kilo yun, Gar? Tansyahin mo kung ilang kilo. Buhay na buhay yung mga ano mga lods oh. Banak at saka ano. Grabe dami. Yan mga lods, sandamakmak na huli. <laughs> Yan bangus, puro bangus yan. Yan oh.
Ilang piraso? Ilang piraso?
Grabe, dami.
Bangus.